Char! Char! Hi guys, this is Brian. You are watching again my vlog, and for our today's episode, itutur ko kayo ulit. <laughs> Isa sa, isa sa pinakamagandang puntahan dito sa Dubrovnik at pinakasyalang restaurant na encounter ko. So pupunta po tayo doon sa aking unang employer last summer sa Panorama Restaurant and Bar. So sasakay tayo ng cable car and um, ayan, pakita ko sa inyo kung bakit siya naging the best. Actually, ilang beses ko siya na-vlog. Pero this time, fresh from duty tayo. So haggard tayo ngayon. <laughs> So ayan, samahan niyo ako. Minamadali ko lang kasi alas otso na, ang dilim-dilim na. Unlike before na July eight p m So may araw pa. So ngayon, maaga yung sunset. So tara. So ayan, dito na tayo guys. And ating gagamitin ng ating perks bilang resident ng Dubrovnik. Ayan, ito yung view, yung counter nila. So malapit lang siya sa may bus station dito sa Dubrovnik. Yan siya guys. Wait lang ako yung tao sa counter kasi wala, naka-break yata. So two euros lang siya guys kapag resident ka. Pero kapag hindi ka resident ng Dubrovnik, thirty-five euros. So imagine, ang laki ng tipid ko dito. Nakatipid ako ng thirty-three euros. So wait lang ako dito. <laughs> Walang tao. Ganda dito guys, oh. Uh, Kaka-out ko lang from duty and hinahabol ko talaga to guys para lang ma-tour ko kayo dito. Ay, <laughs> nakapagod. Ay, nako, eight thirty na ata ako makakapunta. Madilim na. Kasi walang tao sa counter. Bakit na yung cable car? Oh, paalis na siya. So wait lang natin yung staff. Ay, sayang. So yun nga, sa mga aspirants po natin, hanggang ngayon ay naghihintay pa rin ng kanilang mga visa. Again guys, paulit-ulit ako, uh, tiyaga lang, hintay-hintay lang. Lalabas at lalabas lang din yan. And also sa ating mga naghihintay ng working permits, especially sa mga galing ng Pilipinas, or mga galing ng Pilipinas, ayan, maraming legit na agency po sa Pilipinas. So hintay-hintay nyo lang. Lalabas din po ang inyong mga working permits. Uh, ang dilim na kagad. So meaning, malapit na matapos ang summer, kaya ganito, wala nang araw. Uh, feel ko Nepali si ate. Ayan.
So, ganun kadalasan yung nagiging trabaho talaga ng mga expats dito, especially mga Asian. Cleaners, mga ganyan. Tapos, ayun, cleaners. Mas mga yung trabaho. Although, okay na rin to kasi hindi gaano kahirap yung trabaho dito sa cable car. Last year, mga lalaki yung na-encounter kong cleaners nila dito. And okay na okay sila. Gusto ko nga magtrabaho pero gusto ko talagang, alam niyo, pang siya. <laughs> Char. Wala pang tao. Ay nako, hopefully matuloy itong vlog na to. Meron silang touchscreen dito, guys. Self-service. Hmm. Ayan, nakapasok na ako, guys. Ayan, ito yung boarding pass ko. Hopefully, may maabutan pa akong view <laughs> sa taas. May madilim na kasi. Hopefully, kayanin ng camera natin ng light mode. Ayan yung work ko, guys. Oh, ito yung walk of shame. Tanaw dito. Ayan yung walk of shame. And check ko din kung ando pa yung mga dati kong ka-work. Of course, ando pa naman sila. Pero titingnan ko kung may mga Pinoy sila nakuha. <laughs> Actually, pinababalik kasi ako dito last year. Pero umayaw na ako. Kasi halos mamatay na ako sa trabaho ko last year dito. Although, nakipag-bidding ako sa kanila. Sa ibang trabaho naman. And pumayag naman sila. So, medyo may mga hindi lang talaga nag-work ng mga plano. And okay lang din naman. Kasi, wala, wala tayong magagawa. Sa Croatia tayo. Hindi naman ako pwede basta-basta mag-decide dito kapag gusto ko, ay gusto ko masusunod, diba? So, sa mga nagbabalak, ayan, perks din nyo yun. Pag tingin nyo pinababalik kayo ng amo ninyo next season, makipag-bidding kayo para talaga ma-feel ninyo na sulit yung pagbalik ninyo. Lalo na kapag talaga sobrang nakakapagod yung trabaho. So, makipag-bidding kayo guys para malay nyo, ibigay sa inyo yung gusto nyo sahod, diba? So, bonus din yun. So, itong boarding pass ko guys, uh, valid siya ng one year hanggang March thirty-one, twenty twenty-four. So, one year pa siya. Ayan o, ang daming sakay. Ang daming tao. Okay, so pakita tayo guys ng panorama. And ayan, as you can see, madilim na talaga siya. Pero push natin to para ma-enter ko kayo. Diba? Ang ganda ng sunset. Gustong gusto ko talaga tong ganito. Wala lang. If ever siguro mas maaga pa ako nakarating. Ayan. Kita nyo, Old Town guys. Okay, yan yung port, nakikita nyo. Lagi yan nasa vlog ko.
Okay, so we're now at the summit. Ito yung Panorama Restaurant and Bar, guys. So sa mga gusto mag-dine in dito, required po ang may reservation kasi lagi silang full house. Ayan, we're now here guys sa summit po dito sa Dubrovnik. So ayan yung old town. And ito yung Panorama Restaurant and Bar. So ayan yung mga managers ko before. <laughs> Ayan sila guys. You know, my former managers. And also, super busy as usual. Lagi silang fully booked dito. Okay. So, try ko kayo ibaba. So, let's see if I'll be seeing my former colleagues here. Ay, ang haba ng pila. <laughs> Kinakabahan ako pauwi. Baka di ako makauwi. Ang haba ng pila. Diyos ko. Nagtatago ako sa mga managers ko, guys, kasi <laughs> nahiya ako. Ayan sila. Huwag akong papakita. Nahiya kasi ako. So, it's so nice to be back sa aking first workplace dito sa Dubrovnik. At medyo mahangin as usual kasi po nasa bundok po tayo. Pero grabe lang guys talaga yung dinanas ko dito. Sobrang busy and halos talagang mamatay na ako <laughs> dito. Pero na-survive naman natin yung first season na yan. Ayan sila. Si Stefan to. Diba? Kaya yung trabaho ko guys. Ayan, yan yung trabaho ko before. Hindi na ako umulit. Ayoko na. Gusto ko na lang maging prutas sa Konzum. <laughs> Kala tayo. Yan, ito po yung view sa tuktok ng bundok. Kaya napakamahal dito guys kasi bukod sa cable car, yung mga presyo din dito sa restaurant na to ay golden. Magastos. In fairness guys, ah, na-miss ko yung mga tao dito, pero yung trabaho di ko na-miss. Tatawa ko. <laughs> Hindi ako makakababa pa kasi sobrang haba ng pila. Pero try kong pumunta dito sa isang view dito kung maliwanag pa para mas makita niyo yung talagang view. Sobrang sobrang ganda. Ayan. So, yung tower. Ayan siya. Dito guys, kapag mahangin man, kahit maaraw pero sobrang hangin, wala kang pasok. Kasi hindi aandar ang cable car pag mahangin. Lalo na kapag maulan. Kaya sobrang ano, nakakatuwa din talaga. Kasi nakakapahinga kami ng bonggang-bongga. Ay, habang maliwanag. <laughs> Sulitin natin. Lakad-lakad. Kasi guys, ang, ang schedule ko talaga is eight P M. Uwi ko eight P M. Wala naman akong choice kung maaga ang sunset dito. Ang sunset dito ngayon, alas siyete na eh, ng gabi.
So, tingnan natin if mapupuntahan ko pa yung lugar na yun. So, sa mga gusto pumunta dito, mga sa first timer sa Dubrovnik, two euros lang po ang bayad kapag ikaw ay resident at kapag ikaw ay may I D na. Tapos, open sila hanggang twelve midnight pero eleven thirty yung last trip. Open sila nine A M hanggang eleven thirty ng gabi. So, dito tayo ngayon sa kagubatan. Ayan, walang katao-tao. Pero pag maliwanag talaga, mm, super worth it yung pag-akyat nyo dito. Kasi ang ganda ng view. Tsaka, sulit yung pictorial na magaganap. Ang ganda ng langit guys, kulay pink. Hmm. Ito na siya guys. Ayan. So, ayan po ang Dubrovnik. Diba? Ang ganda. Hmm. Super duper tanaw ninyo. Ingat lang tayo sa mga daan, sa mga bato. Ayan. Medyo madilim-dilim na. Kita nyo pa ba ako? <laughs> May mga tao pa dito. Siyempre, mga magjojowa. Sana all. Ayan. Ako mag-capture ng ilang portraits lang dito. Yan, nakakamiss naman. Pero, alam yun, pag, alam nyo guys, kapag natapos nyo yung isang, upo muna ako. Kahit gaano ka hirap yung isang trabaho dito sa Croatia, kapag natapos nyo siya, super worth it. And masasabi nyo talaga na sobrang nakaka-proud sa sarili na natapos nyo yung contract. Kasi hindi talaga biro. Doon ko na-realize. Akala ko nung una dito, nung mga first week ko dito, ito na yung pinaka-easy trabaho. Pero syempre, ibe-baby ka muna nila. Kaya pagkatapos na nun, ayun, doon ka na talaga nila mapapaano. Push ng bonggang-bongga sa trabaho. Kaya hindi biro. Grabe yung piniyat ko sa work na to. Grabe yung sunog ng balat ko. Kasi nga outdoor restaurant siya. Pero ayan, worth it naman siya. And yun nga lang, hindi lang ako umulit kasi nga, alam ko na <laughs> nakakapagod. And ayun, dapat ang binid ko sa kanilang work before ay ice cream vendor. Pumayag naman sila and pati sa sahod. Although, yun nga, sabi ko, may mga hindi talaga nag-work na bagay. Eh, medyo komplikado yung sitwasyon noon. So, ayan. Hindi naman ako sobrang tatagal dito, guys. Inilibot ko lang kayo.
Para sa mga, ayan, sa mga first timers natin dito, ay na-excited mag-travel sa Dubrovnik. I-add nyo po itong ang cable car and panorama. Yun, di ko sure kung kakakain kayo sa <laughs> panorama. Kasi masyala ang mga prices doon. Pero worth it yung experience. Maganda. The best time pumunta dito guys ay mga merienda. Para hindi ganun sobrang init sa balat yung araw. Ganon. Tsaka hindi siya ganun ka-crowded. Mga three to four P M. Ayan. Okay yung oras na yun. Para masulit nyo yung pinaka-perfect spot sa restaurant. Yung mga magjojowa dito. Sorry na ba? Ayan. Try ko bumalik doon. And let's see. Nahihiya kasi ako tawagin yung mga kasama ko before. Para namang napaka-big deal ko sa kanila noon, di ba? Asan ba yung <laughs> Naliligaw ako ah. Hindi ko na makita. Tsaka ano, feel ko kailangan ko na magpa-reading glass dito. Malabo na yung mata ko. Ayan, ito na. Nakita ko na yung daan. Ayan. Aray ko. Kaso, sabi ko nga, hindi ako ganun ka, ayokong gumastos, pero even na kailangan ko, nanghihinayang talaga ako, guys. Whew. Meron pa ako isang cable car na gustong masakyan. Sa Zagreb siya, papuntang Sljeme. Maganda pag winter. Kasi snow. So, sikat na puntahan ng mga kabayan yun sa Croatia, especially sa mga nasa Zagreb. Yung Sljeme. Bundok din yun eh. Yeah, hopefully, <laughs> maka-experience din kasi talagang island boy tayo for almost two years. Pero super worth it tong experience na to. And I'm really looking forward. Di ko pa alam kung ano magiging plano ko next season, but ayun. Sinusulit ko na itong mga naiilang buwan dito sa Dubrovnik. Tingnan nyo guys, oh, haba ng pila. Diyos ko, paano ko uuwi nito? Tapos every fifteen minutes yung biyahe. Abot hanggang labas. Doon pa sa taas ng taan ha, yung sakayan. Imagine haba ng pila. So, that's all for today, guys. I hope nag-enjoy kayo sa ating short vlog. And, ayun, wala eh. Medyo madilim na. <laughs> So, sa mga nagpaplano po mag-travel sa Dubrovnik, i-add nyo po ang cable car and Panorama Restaurant and Bar sa inyong bucket list para sa inyong pagbisita. Para talaga sulit na sulit. So, open siya ng hanggang October, November lang. Seasonal din po ang restaurant na to. So, if you have any more suggestions na gusto nyo pong gawin kong content, just comment down below nyo lang. And if you have any inquiries, comment down below nyo lang din. I will happy to help you guys for your inquiries with regards sa applications bound here sa Croatia. So, that's all for today. I will see you in my next vlog. Ciao!
Anong magagawa Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di.